Hello guys! <clears throat> Ito nga pala ang bagong farm ko. Binili ko to noong two thousand nineteen, eighteen, nineteen, twenty.
Eighteen, nineteen, twenty.
So, um, as you can see guys, marami kayong makikitang mga green. Tawag dyan ay mga grass green.
Nag-alala ang mga fans at followers ng dating Pinoy Big Brother housemate na si Lie Reposposa sa kanyang kalusugan. Kamakailan ay nag-post si Lie Reposposa ng isang pahayag na tumutugon sa mga haka-haka tungkol sa pagbaba ng kanyang timbang. Ayon sa kanya, siya ay nagdusa ng pulmonary tuberculosis at anemia. Pinabulaanan din niya ang mga chismis na siya ay buntis. Sa isang Facebook post ay ibinahagi niya ang rason sa kanyang biglaang pagpayat. Aniya, madaming nagtatanong at nagulat bakit sobrang payat ko na. Losyang tignan, mas maganda kung mataba ako, pero nagka P T B at anemia po ako. Inilarawan ni Lie kung paano naging mahirap ang kanyang mga karamdaman sa pang-araw-araw na gawain at nagpapahina sa kanya. Mahirap gumalaw, at mahina yung katawan ko, pati paglakad minsan kailangan ng alalay, dahil parang matutumba ako, at wala din akong ganang kumain, parang malapit na mag-bye-bye, kapagod, mag-will miss you na lang kayo ng advance, para malaman ko sino talaga may pakisakin, joke lang hahaha. Laban, dagdag pa niya, pero gusto ko lang din po sabihin, na hindi po talaga ako buntis, sinasabayan ko lang po, yung mga taong nagsasabing buntis ako, sorry po sa mga nag-expect, at napaniwala ko, hehe yun lang, God bless. Higit pa rito, ang kanyang post ay nakatanggap ng mga magagandang mensahe mula sa mga netizens na nagnanais na gumaling siya. Hi Lie, don't worry about your P T B. Had it myself, and curable yan, basta take mo meds na sinabi ng pulmonologist religiously. Sabi din ng pulmo ko nun pag two weeks ka na nagagamot di ka na nakakahawa. Ako two years ago nagkasakit din ganyan, actually wala naman ako ubo nun, pero napapansin ko na yung pagpayat ko, kahit mga tao sa paligid ko, pero deadma lang ako kasi wala naman ako iba nararamdaman sa katawan ko. Kakatapos ko lang sa gamutan ng P T B, ang importante lang dyan inumin mo lang yung gamot na niresete ni Doc. P T B I have that before too, after six months of treatment you'll gain weight again, the only bad thing is it'll left scar on your lungs permanently.